Foot mask. Makakatulong sa may kalyo, magaspang na balat sa ating paa. Labas mo muna ang maliit na patatas at lemon lamang po. At kaunti nga lang ang ating kakailanganin. Kumuha ka naman ng malinis nating paglalagyan. At ilagay mo dito yung ating patatas, kadkadin mo nga po ito. Dahil sa pagkadkad nga natin ito, kukuhain lamang natin yung pinakatubig na katas nito. Dahil ang patatas, nagtataglay din ito ng acid. Katangian, nagpapaputi lalong-lalo na sa ating balat. Nagbibigay lambot lalong-lalo na sa ating gagawin. Makakatulong bawasan din yung mga dark spot. Nagbibigay moisture lalong-lalo na sa ating balat. Kung sa tingin mo'y okay na nga, kumuha ka ng malinis nating pagsasalaan at pigain mo nga po ito, kunin mo yung pinakasabaw nito. At kung sa tingin mo'y okay na nga yung kinuha mong katas dito sa ating patatas, maganda rin to para sa ating mga paa. Kahit sino naman gusto rin talaga magkaroon ng malambot na paa. Yung maiwasan din yung pagkaroon din talaga ng mga kalyo at magaspang na balat sa ating paa. I-side mo nga muna ang ating katas ng patatas, kumuha ka ulit na malinis nating paglalagyan at maglagay ka po dito ng aloe vera gel. Kunin mo naman yung ating lemon na maliit lamang, maliit lang po ang kailangan natin. At pigain mo na rin po dito, kunin mo yung katas nito. Ito nga sa ating lemon na mayaman din sa vitamin C na nagbibigay moisturizer at antioxidant. Kung sa tingin mo'y okay na nga, ilagay mo na dito yung kinatasan nating patatas. At halu-haluin mo po itong mabuti. At kung mapapansin mo nga sa paghalo-halo mo, itsura niya rin talaga eh naglalabnaw na. Dahil na rin sa mga pinagsama-sama nating sangkap. Dalasan din naman sa ating paa, hindi rin talaga komportable lalong-lalo na sa mga sinusuot natin. Kaya na lang din sa pagsuot ng mga sapatos. At yung sangkap na kakailanganin pa natin, lagay mo na rin dito ang gelatin powder. At sa paghalo-halo mo nga ito, i-ready mo na rin ang ating lutuan. I-steam nga lang natin ito na banayad lamang po, na hindi po sobrang luto, para na rin lumabas yung pinaka-texture ng ating gagawin na kailangan natin eh medyo maglapot din po talaga. Kadalasan din talaga ang ating paa eh nakakaranas din talaga ng pagkaroon ng dryness, na dyan din talaga nag-uumpisang magkaroon ng kalyo. Heto nga eh malaking tulong din to para pagandahin ulit ang iyong paa. Alisin din talaga yung magaspang lalo na sa ating balat sa ating paa. At kung sa tingin mo'y okay na nga yung texture ng ating nilagay sa steam ay pwedeng pwede mo nang kunin yan. At pwedeng pwede mo na po i-apply dyan sa parte ng ating mga paa. Sobrang ganda rin talaga ng benefits na dala nito sa mga sangkap na ginamit natin gaya na lang ng patatas at yung pinaka-lemon. Maaari mo rin itong gawin araw-araw basta may bakante kang oras, pwedeng pwedeng gawin. Pwedeng pwede mong gawin pagkatapos maligo o bago kang maligo, nakadepende rin po yan sa inyo. Ibabad mo nga ito ng 15 to 20 minutes at mapapansin mo rin talaga ang resulta Pagkatapos mong ibabad, na sobrang lambot at napakaganda rin talaga ng tekstura. Mas mabilis makakatulong alisin yung mga kalyo, lalong-lalo na yung magagaspang, lalong-lalo na sa ating paa. Sobrang ganda rin talaga ang magiging resulta, panatilihing malambot pa rin ang iyong paa. At sobrang nakaka-relax din. Yun lang. Follow for more. Bye!